World War Three, Alamin ang mga posibleng alyansa, Russia, China at United States. Tingnan natin ng mas malapitan ang Western Alliance, isa sa mga pinakamakapangyarihang grupo sa posibleng World War Three. Ang pangunahing miyembro nito ay ang United States, United Kingdom, France, Germany, at ang iba pang miyembro ng NATO. Pero ano ba ang nagbubuklod sa mga bansang ito? Ang pagkakaisa nila ay nakaugat sa mga dekada ng pinagsamang kasaysayan. Pagkatapos ng World War Two, nabuo ang NATO para matiyak ang kolektibong seguridad at protektahan ang mga miyembrong bansa mula sa panlabas na banta. Sa paglipas ng panahon, lalo lang lumakas ang alyansang ito, lumawak ang miyembro at umangkop sa mga bagong hamon sa mundo. Bukod sa pagtutulungan sa militar, ang mga bansang ito ay may parehong paniniwala demokrasya, matatag na ekonomiya at pangako sa internasyonal na batas. Ang kanilang mga ekonomiya ay malalim na magkakaugnay sa pamamagitan ng kasunduan sa kalakalan at magkaparehong pamumuhunan. Sa panahon ng krisis, ang network na ito ay nagpapahintulot sa kanila na mabilis at epektibong tumugon bilang isang unit. Pero hindi lang ito tungkol sa magkaparehong prinsipyo. Umaasa rin ang Western Alliance sa advanced na teknolohiya, pagbabahagi ng impormasyon at pinag-ugnay na estratehiya sa pagtatanggol. Ang kombinasyon ng kapangyarihang militar at impluwensyang pang-ekonomiya ang nagpapaging matinding puwersa sa pandaigdigang entablado. Habang tumataas ang tensyon, ng kakayahan ng Western Alliance na magtulungan ay maaring maging mahalagang salik sa kahihinatnan ng isang pandaigdigang labanan. Pero sino kaya ang maaring tumayo laban sa kanila? Sa susunod na eksena, susuriin natin ang posibleng alyansa na maaring humamon sa kanluran. Ngayon naman, pag-usapan natin ang Eastern Alliance, isang malakas na grupo na pwedeng makipagsabayan sa mga Western powers kung sakaling magkaroon ng World War Three. Kasama sa grupong ito ang Russia, China, North Korea, Iran, at iba pa nilang mga kaalyado. Pero ano ba ang nagbuklod sa mga bansang ito? Hindi tulad ng Western Alliance, ang Eastern Alliance ay madalas nagkakaisa hindi dahil sa parehong paniniwala sa demokrasya, kundi dahil sa pagtutol nila sa impluwensya ng kanluran. Marami sa mga bansang ito ay may gobyernong mas gusto ang mahigpit na kontrol at madalas nilang tinatanggihan ang mga pandaigdigang pamantayan na itinakda ng kanluran. Ang kanilang pagtutulungan ay nakaugat sa parehong layunin sa politika at militar. Halimbawa, matagal nang nagtutulungan ang Russia at China para balansehin ang kapangyarihan ng Estados Unidos at NATO. Parehong bansa ang malaki ang inilaan para gawing moderno ang kanilang sandatahang lakas at palawakin ang kanilang impluwensya, ang Russia sa silangang Europa at gitnang silangan, at ang China sa rehiyon ng Asia-Pasipiko.
Samantala, ang North Korea at Iran ay may estratehikong pakikipag-ugnayan sa Russia at China. Nagbigay sila ng suportang militar, nagbabahagi ng impormasyon at, sa ilang pagkakataon, nagbibigay ng advanced na teknolohiya ng armas. Ang mga ugnayang ito ay pinatatag ng mga kasunduan sa ekonomiya, mga deal sa enerhiya, at ang parehong hangarin na protektahan ang kanilang kalayaan mula sa panlabas na panggigipit. Sa panahon ng krisis, kayang gamitin ng Eastern Alliance ang kanilang malawak na yaman, tulad ng natural gas, langis, at mga bihirang mineral, pati na rin ang kanilang lumalagong kakayahan sa teknolohiya. Ang kanilang pinagsamang lakas militar at ang kagustuhang hamunin ang kasalukuyang kaayusan ng mundo ay nagpapahirap sa kanila na kalabanin sa pandaigdigang entablado. Habang tumataas ang tensyon, ang pagkakaisa at determinasyon ng Eastern Alliance ay maaring maging mahalaga sa paghubog ng kalalabasan ng anumang pandaigdigang labanan. Pero ano ang mangyayari kapag nagbanggaan ang dalawang malakas na alyansang ito? Sa susunod na bahagi, aalamin natin ang mga posibleng pinagmulan ng kaguluhan na maaring magsimula ng pandaigdigang labanan. Habang ang pinakamalakas na mga alyansa sa mundo ay naghahanda para sa posibleng labanan, may mga bansa na pumipili ng ibang landas, ang pagiging neutral. Ang mga bansa tulad ng India, Brazil, at ilan sa Africa at Timog Silangang Asya ay piniling manatiling hindi nakakampi, tumatangging kumampi ng buo sa alinman sa Western o Eastern Alliances. Pero bakit nananatiling neutral ang mga bansang ito? Para sa marami, ito ay isang estratehikong pagpili. Sa hindi pagsali sa alinmang blok, iniiwasan nilang madawit sa direktang labanan at pinapanatili ang kakayahang protektahan ang kanilang sariling pambansang interes. Ang mga bansang ito ay madalas na may magkakaibang ekonomiya, natatanging geopolitical na posisyon, o kasaysayan ng kolonyalismo na nagpapahirap sa kanila na kumampi sa pandaigdigang labanan ng kapangyarihan. Halimbawa, matagal nang pinananatili ng India ang patakaran ng hindi pagkakampi, mas pinipiling makipag-ugnayan sa diplomasya at kalakalan sa maraming bansa sa halip na masangkot sa politika ng alyansa. Ang Brazil at ang iba pa sa Latin America ay nakatuon sa pagpapaunlad at katatagan ng rehiyon, habang maraming estado sa Africa at Timog Silangang Asya ang nagbibigay prioridad sa paglago ng ekonomiya at panloob na seguridad. Ang mga neutral na bansa ay maaari ding gumanap ng mahalagang papel bilang tagapamagitan, tagapagpanatili ng kapayapaan, o tagapagtustos ng mahahalagang kalakal sa panahon ng pandaigdigang kawalang tatag. Ang kanilang paninindigan ay nagbigay daan sa kanila na makinabang mula sa pakikipagtulungan sa magkabilang panig habang pinapaliit ang mga panganib ng digmaan.
Sa isang mundo na nasa bingit ng pagkakabahagi, ang kapangyarihan ng pagiging neutral ay nag-alok ng ibang uri ng impluensya, isa na nagpapahalaga sa kapayapaan, kalayaan, at proteksyon ng pambansang interes higit sa lahat. Ngunit habang tumataas ang pandaigdigang tensyon, magagawa kaya ng mga bansang ito na panatilihin ang kanilang pagiging neutral o mapipilitan silang pumili ng panig? Sa pabago-bagong mundo ng politika, bihira lang na permanente ang mga alyansa. Kahit na ang kasaysayan, ekonomiya, politika at seguridad ang humuhubog sa mga samahan na nakikita natin ngayon, ang mga relasyong ito ay patuloy na nagbabago. Ang interes ng isang bansa ay pwedeng magbago agad-agad dahil sa mga bagong banta, mga bagong pagkakataon, o biglaang pagbabago sa pamumuno. Isipin na lang kung paano ang mga bansang dating magkaaway ay pwedeng maging magkaibigan kapag may kinakaharap silang parehong kalaban, o kung paano ang matagal ng magkaibigan ay pwedeng magkahiwalay kung hindi na magkatugma ang kanilang mga layunin. Ang mga krisis sa ekonomiya, pag-unlad sa teknolohiya, at mga pagbabago sa lipunan ay pwedeng magtulak sa mga bansa na pag-isipang muli kung saan sila nakatayo at kung sino ang kanilang kinakampihan. Habang tinitingnan natin ang hinaharap, isang bagay ang malinaw: patuloy na magbabago ang mga pandaigdigang alyansa. Ang ilan ay pwedeng lumakas, ang iba ay pwedeng mawala, at tiyak na may mga bagong mabubuo. Sa isang mundong puno ng tensyon, ang tanging sigurado ay ang pagbabago. Ang pag-unawa sa mga nagbabagong alyansang ito ay susi para maintindihan ang komplikado at hindi mahula ang takbo ng ating mundo, lalo na kapag napakataas ng nakataya.